Maraming mga anak ngayon ang nanonood. Matanda na rin yung mga magulang nila. Parehas kayo ng pangarap na gusto sana nila na mabalikan nila yung mga magulang nila. Pero ang malaking challenge is hanggang ngayon wala pa rin sila. Sa maliit na mga pamamaraan, paano nila po pwedeng iparamdam sa mga magulang nila na buhay pa ngayon yung pagmamahal nila?
Ako, unang-una, boss, kung wala ka pang pera, yung time. Ibigay mo yung time mo. Kasi yung pera, pwedeng kitain yan. Ako yun yung mali ko, boss. Yun yung pinagsisihan ko. Sobrang busy ko sa negosyo. Kung saan-saan, halos buong Pilipinas nalibot ko para mag-build ng network ko during that time. Yung nanay ko nakalimutan kong ilabas. So sabi ko sa mama ko, gusto ko dumating sa time na makabawi ako sa kanya. Isa po yun sa pinanghugutan ko na gusto ko i-travel siya, gusto ko sa bilhan ng sariling bahay, sariling kotse. At the same time, habang binibigyan nyo ng time, magkaroon talaga kayo ng goal sa buhay na hindi po pwede na mawala yung parents ko nang hindi ako nakakabawi sa kanila. Kaya nga lagi ko sinasabi, bilisan mong yumaman dahil hindi mo alam kung hanggang kailan pa andyan ang mahal mo sa buhay.